Everyone, this is Doc Mitch again. So, meron kasi ako nakitang video. So, ito, pansinin niyo si baby. So, ito yung kanyang video.
Birthday to you. Happy birthday to you. Three months na po ngayon si baby. Hindi niya pa pwedeng kainin itong mga pagkain sa harap niya. Pag six months pa, happy
Mapapansin niyo yung kanyang ulo, di ba? May deformity. Bakit ganun, Dok, ang liit ng ulo niya? Ganon. So, ang tawag dyan sa case ni baby ay anencephaly. Tapos, meron pa siyang tinatawag dito sa may ulo niya, dito sa likod, sa may batok. Meron encephalocele. So, may bukol pa siya dito. Yan. Pero yung anencephaly, yan ay isang neural tube defect na tinatawag. And ito ay isang severe type ng birth defect. So, marami kasing klase ng neural tube defect. Pero isa ito, yung anencephaly, yung parang sa case ng baby natin na nasa video. Pinanganak si baby kung saan hindi nag-totally closed brain tsaka spinal cord. Hindi sila totally nag-close. Neural tube kasi natin during early pregnancy sa first trimester, importante yon kung saan doon, yung first trimester natin, doon nabubuo ang spinal cord at, at ating brain. So sa case ni baby, habang pinap- nasa sinapupunan pa lang siya, hindi na nag-totally nag-fuse o nagdikit. So dapat ganyan. Ito sa, yan, sa neural tube yan. So spinal and then yung brain. So dapat magko-connect siya. Pero sa baby, hindi. Magiging itsura niyan kapag pinanganak si baby, magiging flattened. So talagang makikita mo parang half hati, ganyan. Flat na flat talaga siya. Wala siyang brain, wala siyang skull, wala siyang bungo, yun. Actually, may mga cases na is, nagkakaroon sila ng stillborn. Ibig sabihin, uh, hindi na sila naipapanganak ng buhay. Meron naman yung case na naipapanganak pero namamatay din lang ng ilang oras or araw, mga ganun, or buwan. So ito ay isang fatal na nakakamatay na defect ng mga bata. Anencephaly or ang mga neural tube defects, may iba-iba kasing klase yan. Pero just like what I've said, yung anencephaly, pwede yan ma-check during pregnancy. So may tinatawag na tayong congenital anomaly scan. Yun yung ultrasound na ginagawa ng mga O B, ng mga doctors natin para ma-detect kung meron bang problema, may defect ba, ganun. So i-check yon, pwedeng ultrasound, C A S, tapos pwede din yung blood test, yung alpha-fetoprotein, possible na mataas sa maternal blood ni mommy. Amniocentesis na ginagawa, so kukuha ng sample, tapos ititest yun. Ganun. On research, may mga nakita sila na mga risk factors, kagaya ng genetic, or pwede din, uh, nam-, yun nga, namamana, or pwede din environmental factors, nutritional, pwedeng kulang ka sa folic acid habang ikaw ay nagbubuntis. So, importante po yun na habang ikaw ay nagbubuntis, bago, before, and during pregnancy, lalo na sa first trimester mo ng iyong pagbubuntis, kailangan mag-take ka ng folic acid, mga four hundred micrograms per day yun. So yun, nire-reseta yun ng O B ninyo. Dahil nga, based on research din, kapag kakulang ka sa folic acid or folate deficiency, yun mataas ang chances na magkaroon si baby ng neural tube defects, kagaya ng anencephaly. Risk factor ay pwedeng dahil may existing, uh, condition si mother, pwedeng diabetes siya, hindi siya, hindi nakokontrol yung sugar sa katawan niya. Reason yung pag-take ng mga medications kagaya ng mga anti-seizure drugs or anti-seizure na mga gamot. Study or research na nagsasabi pwedeng nakaapekto or mataas ang chance ang magkaroon ng anencephaly or neural tube defects sa mga overheating use kagaya ng hot, uh, hot tub, mga ganyan.
Ganitong kaso, anencephaly or neural tube defects ay walang cure, no cure, no treatment. So, may chance na pagkalabas nila ni baby, pinanganak siya, pwede siyang mabuhay, pero fatal siya. So, mamamatay din lang. So, depende case to case yan. Depende, depende sa anong klaseng neural tube defect ang meron kay baby. Kaya mga mommy, sa mga nagpaplanong mabuntis or habang buntis, no, lalo na ang first trimester, mag-take dapat ng folic acid or vitamin B nine para maiwasan ang neural tube defect.